Nay, nay! Gugulat si nanay. Magtatanong lang ako. Saan papuntang ano, Manila?
Ay, malayo pa po, sir.
Malayo pa? Nanay Arlene. Pwede makipagkaibigan, Nay? Sakay na natin to. <laughs> Takot na takot si nanay. Nay, nay! Gugulat si nanay. Magtatanong lang ako. Ba't nagulat ka?
Kala ko na. <laughs>
Ha? Sa edad mong yan, naniniwala ka ba sa nangunguha ng mga bata? Pwede magtanong?
Ewan ho. Ano ang tatanong?
Saan papuntang ano, Manila?
Ay, malayo pa po, sir.
Malayo pa?
Oo, Kalaka pala ako ito eh.
Ano yung Kalaka? Ah, bayan ng Kalaka?
Kalaka. Oo.
O, ano tinda mo, Nay?
Ay, panaw, Maruya.
Ah, kala
Turon.
ko tinapa. Meron pa?
Meron pa po.
Patingin, pabili. Gilid mo kung... Ah, okay na. Huwag kang matakot sa amin, Nay.
<laughs>
Ah, maruya.
Oo, Maruya.
Gusto nyo? Sino gusto maruya?
Nasugbu po yun ng puntang Manila.
Ha?
Nasugbu pa.
Nasugbu.
Oo, pagkasangan pa ganun.
Pag ganyan, yun nasugbu. Pag dito, Manila.
Pag din ho, Nasugbu, pag Manila, pag ano.
Ah, pag dito, pag dulo. Malayo-layo pa.
Malayo pa po.
Oo. Ah, ito, Kalaka to. Ano? Pabili na eh.
Alin po, ari po.
Oh, ano masarap?
Kay parehas po.
Pauwi ka na?
<laughs> Opo.
Oo, kaya pala.
10 lang po isa.
Ha?
10.
Nasampo. Sige, pahingin ano. Tikman ko muna. Ano yan, hipon?
Hindi po. Saging po.
Ay, saging!
Oo, saging.
Akala ko ano? Akala ko hipon.
<laughs> Ayun po, sir, itorta, ang hipon.
Ah, torta. Ito?
Yan po'y maruya.
Ah, akala ko pag maruya, ano, hipon.
Hindi po.
Oh, sa'yo to. Isa pa. Ano ba yung iba?
Turon po.
Oh, turon.
Ay siya, ay sa daya po, papa, ang turon.
Ay siya, Bisaya. Ay, Bisaya. Batangas ang tuno.
Oo.
Ano? Ba't ganun ang tuno nyo dito, Nay?
Ay, wala po, sir. Yun na po ang aming nakagisnan.
Ah, okay. Marami ka nabenta, Nay?
Medyo po.
Wow, sana all.
Sana all. <laughs> Dalawa na, sir, ang ano, turon.
Okay na yun. Ikaw, bro. Okay na to? Taga saan ka, Nay?
Ah, Kaluangan po.
May isang plastic. Hiwa-hiwalay. Sa'yo, Risky. Ano sa'yo? Ay, Risky. Rob, ano sa'yo? Ha? Kahit ano? Meron ka dyan kahit ano, Nay?
Nako, wala po, sir.
Oo, sa'yo yan.
Maruya na lang, sir.
Sipag mo naman, Nay. Mabuti hindi ka naulanan.
Oo nga eh.
Ano ba asawa mo, Nay?
Ba, isa lang naman ho.
Ay, anak pala, sorry.
Pito ho, pito.
7.
May nag-aaral po ng college.
Oo, kaya pala ang sipag.
Dalawa.
Kaya pala ang sipag.
Pero nakagraduate na po silang isang araw lang.
Nakagraduate na. Ang pangalan pala, Nay?
Ah, Arlene po ako.
Nanay Arlene. Pwede makipagkaibigan, Nay?
Sakay na natin to. <laughs> Takot na takot si nanay. <laughs> Sakay na natin. <laughs> Magkano lahat, Nay?
50 po.
50?
Dalawa ka po maruya niyo.
Hindi. Ako, ito. Ha?
30 po ang turon.
Hindi. Dalawang maruya tsaka dalawang ito.
50 po, 50.
50 lahat? Wala na tawad, Nay.
<laughs> Wala na ho, sir. Sagad na.
Ah, sagad na? Sagad mo pa. Ha? Sige na, Nay. Tawad naman.
Pauwi ka naman ay. Pauwi ka naman ah.
Oo.
Tawad mo na.
Pauwi naman na eh.
30 na lang.
Ya, angkat lang, sir.
Inaangkat lang.
Oo.
Bakit hindi ikaw gumawa para mas
Yung po saging binibili ko pa.
Ayun, saging na. Pero ito, ginawa mo na. Oo.
Yan po yung pan-sideline ko pag wala akong suman.
Oh. Ah, nagtitinda ka rin ng suman? Magkano kita mo na sa pagtinda mo ngayon? Ah, halimbawa, ayan, yung dala mong maruya at saka turon. Magkano kinita mo ngayon?
Siguro po ay nasa 250 pag naalis ang kapital. May asukal po, may wrapper, may mantika.
Ah, pag na... Oo. Mahirap din ba gumawa niya, Nay?
Mahirap po. Ay, maapoy po siya eh. Di po naman gasol. Yun po yung kahoy.
Ah, kahoy kayo?
Kamal po ng gasol.
Halika na, isama ka na sa amin. Para hindi ka na naghihirap.
Hindi na po. <laughs>
Asawa mo, Nay, ano trabaho? Ang layo ni nanay, oh, natakot na.
O siya, ano po?
Sabi ko, huwag kang matakot.
Labor.
Di naman layo mo, Nay, oh. Para na tayo nagsisigawan.
Labor po.
Ha?
<laughs> Labor.
Labor yung asawa mo. Oh, huwag kang matakot sa amin. Di kita ihilahin. <laughs> Si nanay takot na.
Hindi po sanay makipag-usap.
Ha?
<laughs> Hindi po sanay.
Bakit?
Ay, siyempre po, eh, dito lang kami sa bukid.
Oh, pero pag nagtitinda ka, kailangan makipag-usap. No? Ilan taon na pala si nanay?
46 po.
Ah, magkasing edad lang pala tayo eh. Oh. Ano pangalan ni nanay ulit?
Arlene po.
Nanay Arlene. 7 anak mo. Oh. May mga ano, ilan taon na yung panganay, Nay?
28 po. May apo na po. May asawa na ang dalawa.
May apo ka na. Oh.
Tatlo pala. Isang babae at dalawang lalaki.
Pero looking young pa rin, no? Oo.
Hindi po.
Hindi? Kumusta na ang buhay-buhay, Nay?
Ayos lang po.
Ayos lang. Sige, Nay. Magkano?
50 lang po.
30?
50.
Si nanay na, pauwi ka naman na eh.
<laughs>
Pag hindi kita nadaanan, hindi na magiging pera yan. Kaya kailangan
Magtitinda pa po ako, sir, doon. Sayang din. May bibili pa doon.
30 na lang.
Ay, kayo, bahala kayo.
Okay lang, 30 na lang?
<laughs>
O, pahingin 30 niya. Meron dyan 20 tsaka 10. Kasi hindi mo na mabenta yan, oh, uulan.
Kaya nga po, hinapon ng lakas ng ulan.
O, 30.
<laughs> Salamat po.
O, thank you, Nay. Nay, pwede ba makipagkaibigan sa'yo, makipagkilala? Magpapakilala muna sa'yo. Lapit ka dito! Di kita ikakarga sa van. Ako si Frankie po.
Ano po?
Ako si Daddy Frankie.
Oo. Okay na may pagkaibigan. Siyempre, dahil mabait na nanay ikaw. Ah, ito, may regalo pa ako sa'yo, Nay. Hindi ka.
<laughs> May regalo daw si Kuya.
Oo. Teka, hanapin ko yung pera ko. Asan na? Dahil mabait ka, Nay.
Oh. <laughs>
Oo. Oh.
Yeah. <laughs> Nakakahiya naman sir sa inyo.
Ha?
Kakahiya po.
Hindi. Kasi Ha?
Ano ba po yan? Ano po?
Bigay ko sa'yo kasi mabait kang nanay.
Hmm?
Oo, dahil masipag nakita ko, tingnan mo, umuulan. Umuulan tapos ano,
Nakakahiya naman kayo sir.
masikap ka. Kaya ano, huwag kang matakot sa amin, mga mabubuting tao kami.
Baka po sir ako niliwi.
Hindi! Ito na, sige na.
Hindi po. Makakahiya naman po sa inyo.
Huwag kang mahiya. Minsan lang dumating ang grasya, ala. Sige na, Nay. Hindi po. Huwag kang matakot. Charity vlogger kami. O, ako si Daddy Frankie. Sabi ko, natanaw kita, si nanay, ayan na, yo, may video kami, okay lang ha?
Yan. <laughs> Oo nga eh, nakabidyo nga ho eh.
Oo. Oo, kaya nga tanggapin mo, tutulong ko sa'yo to. Sige na, Nay.
<laughs>
Hindi, para ano, makatulong naman kami sa'yo.
Kaya, tatanggapin ko sir Arin.
Ayan.
Maraming maraming salamat po sa inyo.
Ay, wala pong ano man, Nay.
Thank you po.
Oh, ano gagawin mo sa 500, Nay?
Eh, bibili po ng bigas.
Bigas.
Ito po. Ako po ay naglakad dahil nakikialaga po kami ng baboy dito. Eh, kaso sarado na yung pakain.
Oo.
Kaya pupunta na lang po ako din eh.
Ilang kilong bigas na mabibili niyan?
Aba, marami na po sir Aray.
Oo.
Nasa 7.
Ay, ilang araw nyo na Ay, itlog pa.
May itlog pa. <laughs>
<laughs> Ay, hindi na kasya kung itlog pa. O, sige na, dagdagan natin.
Ay, hindi ho. Itlog. Itlog na lang, sir. At para naman, no.
Ha? Wala akong itlog. Kukunin mo to itlog ko eh.
<laughs> Hindi po.
Magalit asawa ko. Pera lang kaya kong ibigay, pero itlog di ko pinapamigay ito na eh.
Ah.
Pasensya ka na. Oh.
<laughs> Ay, si sir.
Bumili ka na itlog, wag yung itlog ko.
<laughs> Si Sir Ada.
Oh.
Ay, malaki na po rin, sir.
Okay yan. Grasya to na, huwag mong tanggihan ng grasya, aba. Minsan lang tayo magkapanagpo.
Naku po, <laughs> nakakahiya naman sa inyo.
Hindi, wag kang mahiya. Ang grasya, tinatanggap yan sa maluwag sa dibdib.
Sir, ako'y tanggap ng tanggap. <laughs>
Oh! Huwag kang mag-alala, lahat na pag-uusapan yan, Nay.
Naku po, ano kaya, aray?
Ano?
Blessing ni Lord na, aray.
<laughs> Ha? Blessing ni Lord.
<laughs>
Opo, Nay, blessing ni God yan.
Ayan.
May pinuntahan kami dyan, may tinulungan kami doon na isang nanay. Eh, pauwi na kami. Sabi ko, ba't parang, ha?
Taga saan po kayo? Taga saan po?
Taga Makati po.
Ang layo naman.
Kaya nga po, pabalik kami ng Manila. Hindi ko alam kung saan, kung tama ba tong way namin.
May nakalagay naman po doon, punta doon, Manila to Nasugbu.
No?
Dito po kayo.
Oh. So, yung asawa mo na yun, nasa trabaho ngayon?
Opo, nasa trabaho po dyan po sa Kalaka.
Ah, okay. Mapapanood niya to, Nay. Shout out mo siya.
Naku po!
Oo.
Kaya.
Sasabihin niya, hala, yung asawa ko muntik makidnap. <laughs>
<laughs> Nakatakot tuloy.
Joke lang, Nay. Joke lang. Oh, shout out mo na yung asawa mo, Nay. Alis na ako.
Sige po.
Sige, shout out mo. Kumustahin mo lang. Mapapanood niya to.
Sana lagi siyang mag-ingat sa trabaho para may katuwang ako sa aking paghahanap buhay. Naiiyak tuloy ako, sir.
Okay lang. Sa mga anak mo, Nay, siyempre, alam mo, Nay, malapit ang loob ko sa mga nanay na lumalaban ng parehas, nagtitinda, kahit umuulan, kahit
Sa akin po mga anak, gusto ko po silang makatapos ng pag-aaral.
Oh.
Kaya po ako naghihirap ng ganito.
Oh, wait lang, Nay. Alam mo, kaya po malapit ang loob ko sa mga nanay na kahit anong hirap, talagang lumalaban, inilalaban ng parehas yung mga anak, no? Kaya malapit ang loob ko. Siyempre, para maturuan din natin yung mga anak natin na magsikap. So, ano ang mensahe mo sa mga anak mo para kapulutan ng aral, lalong-lalo na sa mga kabataan na nakakapanood nito? Siyempre, kasi mahirap ang buhay. Pero kahit anong hirap ng buhay, kung nagtatrabaho tayo, nagsisipag tayo, makakaraos at makakaraos din. So ano masasabi mo sa mga anak mo? Kasi I'm sure mapapanood nila ito. Sige, Nay. Huwag ka umiyak, Nay. Umiiyak si nanay, mga kababayan. Napaluha siya sa blessing. Sige, Nay, mapapanood nila tayo.
Ang paalala ko lang po sa aking mga anak ay mag-aral sila ng mabuti para pagdating ng panahon na kami wala na, meron silang maging gabay sa kanilang pagkakaroon ng pamilya. Makapaghanap buhay sila ng maayos, pambuhay sa kanilang mga anak. At para po sila makatulong sa iba pag sila may mga trabaho na din. Ang mga pamangkin po nila, wala pong, hindi po nakapag-aral ang iba kong anak eh.
Oh, sa hirap ng buhay, no?
Babae lang po ang masipag mag-aral. Opo.
Ramdam po kita, Nay.
Mm.
Oo. So sa asawa mo naman, syempre, araw-araw nagtatrabaho, di ba?
Mm.
Ano masasabi mo sa asawa mo na? Ano pangalan ng asawa mo ulit?
Russell po.
Tatay Russell, pasensya na po, naharang namin dito si nanay. Ayan, may sasabihin si nanay sa'yo, Tatay Russell. Sige po, Nay.
Sana po, lagi pong siyang patnubayan ni Lord para lagi po siyang makasama namin sa aming bahay at lagi po siya mag-ingat sa kanyang trabaho para po may gagabay po sa aking mga anak.
Thank you, Nay, ha. Salamat. Salamat dahil nakilala rin kita at salamat ako kay God. Di ba? Ingatan ka lagi, Nay. God bless po. Ayan, so ayan mga kababayan, ha, pasensya na po kayo sa biruan namin ni Nanay. Nanay, <laughs> makulit lang talaga si Daddy Frankie. Ayan, God bless po sa atin lahat. Thank you po. Sige na, ingat ka po.
Opo, salamat po.
Ato, Nay, oh.
Thank you po.
Pakita mo sa mga anak mo. Bye-bye!